Pwede po Ma'am Andrea? Ma'am Andrea? Mascardo po. Ma'am Andrea po. Ma'am, nandito na po yung order po ni Ma'am Laika. Kayo po, under po sa name ninyo, Ma'am Andrea Mascardo. Ayun, ma'am, ito na po. Nakahalaga po ang ating items ng 3,000 pesos na kukunin daw po namin sa inyo, ma'am. Okay lang po, ma'am. Hi, kabayan! Ako po muli ang inyong Love Ambassador. My name is Cathy and we are Send Love to Pinas. Andito po muli ang Send Love to Pinas team sa Bacoor, Cavite para po muling maghatid ang ating dalang napakabonggang sorpresa mula po sa ating sender from Saudi Arabia na si Mama Lynn at para po sa kanyang mother na si Ma'am Andrea na today po ay nagse-celebrate ng kanyang 60th birthday. At ito po ang ating mga dala ngayon. Meron po tayong food for her pack. At ito po ang nilalaman. Meron po tayong arranged balloon. Ayan, bucket of chicken from Jollibee. Red ribbon cake, ang ating pong bouquet of money na naglalaman po ng 3,000 pesos cash. At syempre po, ang hindi po magpapahuli ang ating pong lechon baboy from Dreads. Ayan. At syempre, ang ating pong message of love. At malapit-lapit na po tayo sa ating location kung saan po sa Villa Antonina San Nicolas sa 2, Bacoor, Cavite. Kaya tara po, samahan niyo po kami muli mag-spread love. Tao po. Pwede po kay Ma'am Andrea? Ma'am Andrea? Mascardo po. Ma'am Andrea po. Ma'am, nandito na po yung order po ni Ma'am Laika. Wow! Kayo po, under po sa name ninyo, Ma'am Andrea Mascardo. Ayun, ma'am, ito na po. Oh, ma'am. Nagkakahalaga po ang ating items ng 3,000 pesos na kukunin daw po namin sa inyo, ma'am. Okay lang po, ma'am. Na, bayaran niyo rin po ngayon din. Okay. No problem, ma'am. No payment po. Okay, sige na. Ma'am, pa-receive po kami. Then picture na lang po tayo with the items lang po. Opo.
Dito kaya kayo?
Hindi ma'am, papapicture ko lang po sa inyo. Bigyan niyo na lang po ng payo si nanay. Ayan. So, ma'am, halika, ma'am. Saglit lang naman po to. For 3 minutes.
Okay. Yes.
Alright. Busy po ata si nanay.
Busy nga po.
Okay na.
Oh no!
Surprise! Ayan! Happy birthday po, Ma'am Andrea! Ako po si Cathy from Send Love to Pinas. Ayan, walang makakapigil sa atin kahit bumabagyo para po maghatid na ngayong birthday yan ni Ma'am Andrea. So, ako po si Cathy from Send Love to Pinas po kami. Pinapadala ng ating mga mahal na OFW. Alam mo ba, ma'am, kung kanino po galing to? Naiiyak si nanay. Kanino po?
Alright.
Ito po ay galing kay Alian po, ang pagkakala ko, Ma'am Lynn. Ayan, ito po ay from, galing po kay Ma'am Lian ng Saudi Arabia. Ayan, bigyan natin talampayag si nanay. Dahil dyan, nanay, meron ka pong bouquet, money bouquet, na naglalaman po na yung sinisingil ko kay nanay na 3,000 pesos, ako ang magbibigay sa kanya.
Nice one. No.
Kaya merong Jollibee si nanay, may cake and may arranged balloon na happy birthday. At hindi lang yan, nanay.
Uy, uy, sana all.
So, mamaya ko na ilalabas yung isa, nanay. And before po that, wait lang na yan.
Uy, Nina.
Uy, naiiyak si Tita.
Grabe, ala.
So, talaga mababasa tayo sa ulan dahil babasahan natin si nanay ng napakahabang message. Hi, Mama! Happy 60th birthday! Ayaw mo kasi magpa-party ngayong birthday mo kasi magastos, sabi mo.
Kaya nga po.
At walang mag-aasikaso. Kaya ito na lang ulit ang surprise na lang ulit namin ikaw.
May pang-shopping na yan.
I wish you good health and more birthdays to come.
Pang-shopping
God bless you always. Sasamantalahin ko na to para paiyakin ka. Una, nagpapasalamat kaming magkakapatid sa Panginoon at sa iyo niya kami pinagkatiwala. Napakaswerte namin magkakapatid kasi may isang Andrea kami sa buhay namin. So proceed po tayo sa loob. Talagang walang tigil ang ulan. So, okay lang po, pasok ko na po yung shoes ko, ma'am. So, nanay, ito na yung isa sa mga surprise ang inyo pong lechon!
Huwag mong subukan.
Lalaki ang mata ni nanay sa lechon natin. At ayan na po ang arrange balloon ni nanay na happy birthday. So, nanay, saan ka ba pwede umupo? Dito ka na, ibabasahan pa kita ng letter.
Uy, huwag na umiyak.
Ayan, dahil pala dito sa loob tao, mas masaya. Hindi, sige po, okay lang. Malakas na po ang boses ko.
Uwi na nga yung tita eh.
<laughs> Ayan, so, ayan. Pagpapatuloy ko lang, nanay, napakaswerte naming magkakapatid kasi may isang Andrea kami sa buhay namin. Isang napakabuting ina, mapag-aruga, mapagmahal, mabait at sobrang matiisin. Maraming mama at ikaw ang tumayong nanay ng anak namin ni Ate Joanne habang nandito kami sa ibang bansa. Di mo sila pinabayaan. Salamat sa paggising kada madaling araw para lutuan sila ng agahan at ipaghanda ng baon at ihatid sa school na dapat kami ang gumagawa. Salamat sa pagpapalaki sa kanila at mga naging mabuting bata kahit na alam mong masakit na ulo mo sa tatlong yan.
Salamat sa pag-aalaga kay Papa kahit ganyan na siya, di mo pa rin siya sinusukuan. Kahit pagod ka na, buong araw ay pinipilit mo pa rin alagaan silang apat. Saludo ako sa iyo, Mama. Salamat sa sakripisyo mo araw-araw para sa kanila. Ngayong birthday mo, sana ma-enjoy mo ang munti naming regalo. Alam ko may bisita ka dyan, ipag-pray over nyo kami ni Ate Joanne at i-kiss kay Mama Mary. Ipag-pray ko na sana bigyan ka pa ng mahabang buhay, panghabang buhay at bigyan ka ng kalakasan. Uulitin ko ulit to, Mama. Kung papipiliin kami ni God kung sino ang gusto naming maging magulang, kayo pa rin ni Papa ang pipiliin naming magkakapatid. Walang hihigit sa mga sakripisyo mo sa amin, sa pagmamahal at sa pag-intindi at pagtuwid sa mga kamalian namin. Hindi mapapantayan ng kahit na anong pagmamahal mo sa pamilya natin. Kaya Mama, salamat. Huwag kang muna mag-uulyanin, Mama, ha? Alagaan mo at huwag mo ding matigas ang ulo. Pag may nararamdaman, huwag tiisin, magpa-check up agad. Kasi gusto pa namin makasama ka sa mga okasyon at success and blessings na darating. Mahal na mahal ka namin. God bless you, Mama. Ito pa po, may isa pa pong letter. Hi, Mama. Happy 60th birthday. Ayaw mo kasi mag... Ay, okay. Yun na pala yun. So, umulit lang po yung letter. And, ayun, ma'am, ang last ano po, magpa-check up kasi gusto namin makasama ka sa mga okasyon ng success and blessings na darating pa. Mahal na mahal ka namin. God bless you, Mama. Ayan. And, Nanay, itutok natin kay Nanay yung camera kasi hihingan naman natin siya ng message ngayon. Ma'am, message pa para po kay Ma'am Leah.
Ako talagang sa edad ko na ito, mapalad nga kayo mga anak ko kasi narating ko yung ganitong edad ko. So maraming maraming salamat sa inyo lahat kasi kahit anong pagsubok natin, nalalampasan at nakakayanan natin lahat. So nawa, yung mga hinihingi natin kay God na maging malakas din kayo dyan. Alam ko lagi kayong may sorpresa eh. <laughs> Thank you sa inyo lahat. Maraming salamat, Leah. Nawa, darating din ang panahon na yung hinihingi ko na sana maging ano na kayo sa buhay ninyo.
Na nagmumula kay God. Thank you sa inyo. Alam ko naman yung tiyaga ko nito eh, nagiging huwaran niyo para sa akin. Alam niyo naman yun, yung mga pinapangaral ko sa inyo. Nawa wag niyo, baunin niyo lahat, baunin niyo lagi yan. Kasi yan yung tanging maaalala niyo sa akin. Pag the end of wala na ako dito sa ibabaw ng mundo. So, maraming salamat. Yun na nga yung sinasabi ko sa inyo. Kayo magkakapatid, lagi kayo magmamahalan. Yung importante doon yung pag-ibig na may takot sa Diyos, matuto magpakumbaba, lahat. At yung mga lahat ng may biyaya, buhay, kalakasan, at nawa ay pinapanalangin ko na maging successful kayong lahat. So, nawa, una sa lahat kay Lord, huwag tayo makalimot lagi kay God. Lalo na sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi, yan lagi ko sinasabi sa inyo na walang iba kundi ang lahat ng makakamtan natin sa buhay ay nagmumula kay God. Maraming salamat sa inyong dalawa dyan kasi huwag kayong mag-alala kasi malakas pa ang mama ninyo para sa mga anak niyo na iniiwan niyo sa akin dito. So, fight lang tayo kasi lahat naman yan na ibibigay sa atin lahat yan ni Lord. Hindi lang sa atin yung mga kahilingan natin, kundi hindi yung sa mga ibang tao na kapag nanalangin tayo, ay isama din natin yung mga buong daigdig na nandito sa ibabaw ng mundo. Yun lang po. Maraming salamat sa inyo.
Ayan! Napakaganda ng message ni Nanay Andrea.
At lalong higit sa lahat yung mga lagi mong kinokontak na surpresa.
<laughs> Ayan. Ayan, through FB po kami, Nanay.
Yes.
Ayan. So, Nanay, mapakita natin yung message na Kate, paki-close up. Happy 60th birthday to my favorite first love. Ayan. Nanay, ready ka na? Kakantahan ka po namin ngayong lahat. Okay, guys? Kantahan natin si Nanay. 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Nanay, wish na po.
Thank you, Lord.
Ayan. Amen. Ayan, Nanay, happy, happy birthday sa iyo. At sino ba yung tatlong apo na nabanggit sa message?
Ayan.
Unang
Wait.
Jansel at si Maria Laika.
message naman po kayo para po kay Nanay sa lahat po ng pagbabantay niya sa inyo.
Yan, mag-message kayo. Mag-message. Message kayo.
Bunso ka, te.
Ah, apo nga eh.
<laughs> Hindi, simple greetings lang po.
Apo.
Simple Ay, gusto daw ni Sir i-mic. So, simple greetings lang po for Nanay. Ngayong birthday niya.
Oh. Mamaya na ako.
<laughs> Natatawa. Sige sir, bati lang kay Nanay.
Alam, huwag kang umiyak, te.
Happy birthday. Thank you po sa lahat.
Ala, iiyak na yan.
Sa loob po ng 16 years ng pag-aalaga, maraming salamat po. Hindi niyo po kami pinabayaan ni Life.
Amen.
And salamat din po kahit ganito kami kakulit, di niyo po kami, hindi po nauubos pasensya niyo sa amin. Maraming salamat.
Hindi na kayo binata na kayo.
Happy birthday po ulit.
<laughs> Ayan.
Yun lang po.
Best Lola and best mother pala to. At si tatay po, no? Naka, ano, na-stroke po ba si tatay? Ah, okay. Nasa labas si tatay. So, mga may gusto pa po mag-message kay nanay? Apo, or mga malalaki?
Ayan ang bunso.
Ah,
Ala.
Birthday din niya ng 18 kaya pinagsabay ko.
okay po. Message na lang po ba?
Ay, nag-wait talaga siya.
Ay, nag-mic!
Hindi, joke lang. Happy birthday, ma. Ay, ang ganda mo talaga, mama. Ang ganda.
May kailangan to.
Di, ma. Happy, happy birthday. So, yun. Thank you. Kahit kasi makulit ako, maldita. Yun. Kahit maldita ako. Pinag-susuko ko din yung ugali ko kahit ganito ako. So, kapag tinatopak ako minsan, thank you kasi pinagpapasensya mo pa rin ako kahit nag-aaway kami ni Papa. Yun lang. Thank you, thank you.
Anak kita eh.
Yes naman.
Kiss daw, kiss.
Kiss!
Eh.
Ayan!
He knew who I need. When he picked you from the others, he could already see that you would be my hero and everything I wanna be. When God made you my mother, he was being good to me. If I'm ever a mother, I wanna be like you. If he picks me from the